Hello po sa inyong lahat. Sa video po natin today, pag-uusapan po natin yung pagre-report ng new address ng mga registered foreigner dito sa South Korea. So rules po yan, if hindi nyo po yan gawin, meron po kayong karampatang penalty. At the same time, magkakaroon po kayo ng record sa immigration office. So kung kayo po ay registered foreigner dito sa South Korea, make it sure po na panoorin po muna ninyo itong video na ito. Pagpasensyahan nyo na po yung aking boses, medyo masama po yung pakiramdam natin at minamalat po ako. Pero gagamit po tayo ng mic para mas maintindihan nyo po yung video natin today. Kung nakita nyo po yung post ko previously, nag-post po ako doon regarding sa mga rules na kailangan ng mga foreign registered dito sa South Korea na i-report yung kanilang new address within 14 to 15 days after nilang lumipat ng tirahan. So rules po yan. Marami sa mga kababayan natin dito sa South Korea, hindi po sila aware sa ganitong rules ng immigration. Kaya marami po sa kanila ay nagkakaroon ng violation sa immigration dahil po dito. So inuulit ko, kung kayo po ay isang registered foreigner dito sa South Korea, sino-sino ba yung mga registered foreigner? Sila po yung may hinahawakan na ARC or yung tinatawag nila na ID card. So kung meron kang ID card dito sa South Korea, obligasyon po ninyo na i-report ang inyong new address sa immigration office within 14 to 15 days after ninyong lumipat ng tirahan. So rules po yan. Kahit ano pa po yung reason ninyo, halimbawa kasalanan ng employer kung bakit hindi niya ni-report yung address, dahil ID nyo po yan, dahil information nyo po yan, kahit ano pa po yung reason ninyo, kahit sino pa po yung may pagkakamali po dyan, kayo po yung magbabayad ng penalty. At the same time, kayo po yung magkakaroon ng record. So ano bang gagawin para i-report yung new address? Nung nakaraan po, meron po akong tinulungan na kababayan natin dito sa South Korea. Lumipat po siya ng tirahan. Dati po nakatira siya sa accommodation sa company. So kumuha po siya ng bagong tirahan. Nagrenta po siya, sa kanya po nakapangalan. Usually, kailangan mo po yan i-report within 14 to 15 days. Kapag pasok pa siya dun sa valid period, sa registration period, halimbawa hindi pa siya lagpas ng 15 days, maaari kayong pumunta sa Dongsamuso, sa Haengjong Bokji Center, or sa Jumin Center sa inyong lugar. Doon nyo po i-register yung inyong bagong address. So, hindi nyo na po kailangan dumirekta sa mismong immigration. Kailangan nyo lamang pong dalhin yung kontrata ng inyong bahay.
So kung sa inyo nakapangalan yung kontrata ng bahay, kumuha po kayo ng kontrata ng bahay, titignan po nila kung kailan yung date na nakasulat po doon, doon po mag-i-start yung 15 days. Kapag pasok pa po siya sa 15 days, tatanggapin po yan ng Dongsamuso. So okay na po yon. Kaya lang kapag po kunwari lumipat, from the day na lumipat kayo ng bahay, lagpas po siya ng 15 days, kahit pumunta ka sa Dongsamuso, sa Jumin Center, i-advise ka po nila na pumunta po sa immigration office dahil lagpas na po siya dun sa reporting period na 15 days. So, kailangan nyo na pong pumunta sa immigration office para magbayad ng penalty. Magkano ba yung penalty? Depende na po yun sa immigration office. So, kailangan nyo pong pumunta po dun at dalhin yung mga requirements. So, dati po meron po akong tinulungan na EPS worker. So, lumipat po siya ng bahay. Usually, kapag nag-sign po tayo ng kontrata, nakalagay po doon yung kung kailan mag-start yung kontrata natin. Pero may mga cases kasi na halimbawa, August 1 nag-start yung kontrata, nasa kontrata August 1. Pero si worker lumipat po siya ng bahay ng August 15. Pag ganun po, kailangan nyo lamang pong kausapin yung landlord na baguhin po yung kontrata, isulat yung date na kung kailan ka lumipat para hindi po siya lagpas ng 15 days. For more information, maaari po kayong tumawag sa 1345. Dial nyo lamang po yung 18 asterisk para sa Tagalog. Maaari nyo pong tanungin po dyan kung ano yung mga requirements na kailangan ninyong dalhin sa pagpapareport ng inyong bagong address sa immigration office. Or kung may mga question kayo regarding sa pagpapalit ng new address, maaari po kayong tumawag dyan at tanungin po. Maraming salamat po. Annyeong!